Good morning guys, may gagawin tayo dito. Yan, naka siyete, emergency yan.
Ay, likat na ako maningalti.
Ah. Madaling araw, ito, gising nga, madaling araw yun, makikita mo naman yung paligid, madilim. Bumibili ng sigarilyo kaso, eh ngayon umu, uh, nadulas. Yan gagawin natin siya. Yan guys, two, one, two, three. Hmm. Tapos, <coughs> okay. Yan guys, oh. Diretso mo eh. Six, na kaya, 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 kaya. Oh, straight body ka. Yan oh. Ito na, lawan mo pa.
Hindi, eh, parang makalbag eh.
Ali, lawan mo eh. Yan lang na eh.
Nakalbag yan.
Mm.
Oh, di ba? Hmm. Tayo. Yan guys, okay na siya. Yan, diretso-diretso na uli. Hmm.
Dito wala yan.
Alay. Yan eh.
Ano lang yan.
Tapos, hindi kayo lagi mga patong makanyan. Wala, no choice. Pero pag may galing